Alam po natin na may mga destabilization na move, uh, Professor Manhit. Uh, sa ganitong sitwasyon, may mga nagsasabi na walang uh, uh, magaling na nakita nilang uh, leader, parang hindi sila kumpiyansa kay uh, V P Sara. So palagay nyo kaya ay uh, matatapos pa ng Pangulong Marcos ang kanyang term hanggang twenty twenty-eight?
I think ang nananaig sa iba't ibang malalaking at respetadong institusyon sa ating bayan, no? Sino ito?
Mm-hmm.
Ang Simbahang Katoliko, ang iba't ibang religion also, no?
Mm-hmm.
Na naninindigan para sa pananagutan. Sama na natin ang civil society organization dahil tayo isang malakas na demokrasya, ang mga negosyante, private sector, mga employers na nagbibigay kabuhayan sa ating bayan. Ang nais nila ay stability.
Mm-hmm.
At political stability means, eh, hintayin na lang natin ang susunod na eleksyon.
Mm-hmm.
Pero ang pressure nila sa ating Pangulo ay maaring hindi namin hinihingi ang resignation mo, pero dapat nga may panagutin ka. Ganon din ang pananaw siguro ng ating military as our constitutional, the protector of the state, and the state not only refers to the president, but for the will of the Filipino people.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, ang hinihingi nila ay meron tayong proseso, may eleksyon sa twenty twenty-eight, kailangan lang pagkakataon itong mabago at maalis ang ang kurakot, ang pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.